Magandang araw mga Mars! Ako pong muli si Star Rodriguez-Piccio para sa Beauty, Health at iba pang tips. At nandito na naman ako ngayon upang tulungan ko kayong maalis ang iyong stress. Ang stress ay may negatibong epekto sa ating kalusugan. Maaari itong makaapekto sa ating blood sugar levels, pagpili ng pagkain, pagkakasakit, timbang at iba pa. Upang maiwasan ito, mahalagang humanap ng mga healthy na paraan para mabawasan o mawala ang ating stress. Ang pagme-meditate ay isang paraan sa pagkakaroon ng inner peace. Sa ganitong paraan ay naaalis ang stress na dulot ng trabaho at iba pang dahilan. Ayon sa Mayo Clinic, ang paggugol kahit ilang minuto sa pagme-meditate ay nakakatulong na maibalik ang iyong pagiging kalmado, mapayapa at balanse sa emosyonal at kritikal na pag-iisip. Ang pagme-meditate ay makakatulong upang manatiling focus ang ating ginagawa at magkaroon ng kalmadong pakiramdam. Kahit sino maaaring magsanay ng meditation. Ito ay simple, hindi magastos at hindi mo kailangan ng anumang espesyal na kagamitan dahil maaari mo itong gawin mismo sa loob ng iyong tahanan. Narito ang iba't ibang uri ng meditation. Una, guided meditation o guided imaginary visualization. Sa pamamaraang ito, bumubuo ka ng mga imahe sa isip ng mga lugar o bagay na makakatulong sa iyong makapag-relax o makapagpahinga. Pangalawa, mantra meditation. Sa ganitong uri naman ay uulit-ulitin mo ang isang salita na nagbibigay sa iyo ng kaginhawahan upang maiwasan ang mga negatibong iniisip. Pangatlo, mindfulness meditation.
Sa mindfulness meditation, bibigyan pansin mo ang iyong mga iniisip at nararamdaman sa pamamagitan ng paghinga. Pang-apat, Qigong. Ito ay bahagi ng Chinese medicine. Kadalasan pinapanatili nito ang balanseng pag-iisip sa pamamagitan ng pagsasanay sa paghinga. Panglima, Tai Chi. Ito ay isang uri ng martial arts ng Chino. Sa Tai Chi, ang mga postura o galaw ay sinasabayan ng malalim ng paghinga sa mabagal na paggalaw. Pang-anim, yoga. Gumagawa ka ng isang serye ng postura na may kontroladong paghinga. Nakakatulong ito na bigyan ka ng mas flexible na katawan at kalmadong pag-iisip. Upang gawin ang mga poses, kailangan mo ng matinding focus at balanse. Subukan ang iba't ibang paraan ng pagme-meditate upang malaman kung anong mga uri ng meditation ang akma para sa iyo. Tandaan, walang tamang paraan o maling paraan para mag-meditate. Ang pagme-meditate ay nakakatulong sa iyo na mabawasan ang iyong stress at manumbalik ang iyong lakas na panloob at focus.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng himpilang TV48 at ng Pamahalaan Panlalawigan ng Nueva Ecija sa ilalim ng pamumuno nina Governor Aurelio Umali at Vice Governor Anthony Umali sa pakikipagtulungan ng Provincial Health Office.